So ayan, magandang gabi mga ka-explore. Nandito na naman ako, DUKYO the Explorer po. Uh, pasensya na po kayo, ngayon lang tayo nakabalik explore, no? Uh, dahil uh, nagtatrabaho po tayo. So, so ngayon, uh, medyo wala na kaming tinatahi doon sa uh, tinatrabahoan ko, kaya uh, hindi tayo pagod. So mag-explore tayo. Kasi nung nakaraang dalawang linggo, uh, meron kasing mga nagpapatahi. So kailangan kong unahin yun. Uh, dahil doon tayo kumikita. So ngayon, uh, medyo wala na kaming tinatrabaho, kaya so meron na tayong time mag-explore. So nandito tayo sa gubat ngayon mga ka-explore. Um, magmamasid lang tayo dito kung ano yung pwede nating matuklasan dito or ma-encounter. So dalawa yung flashlight na dala ko. So ito back up to uh, kapag nagloko tong flashlight natin, kasi di talaga maiwasan sa minsan pag na-explore tayo, nagluloko yung mga gamit natin. At uh, siyempre dala pa rin tayong uh, itak pang depensa, uh, panangga sa ano man pwede nating mag oh, hala, ayan, may aso na. Saan kayang aso yan? So pakiramdaman natin mabuti saan banda yung aso. May ilog sa ibaba. Tingnan muna natin yung mga ibabaw ng puno. Baka may nakadapo na mga wakwak o malalaking mga paniki na nagmamasid lang sa atin. So ito mga ka-explore ay puno ng lansones. So may malaking puno dun sa likuran na medyo maraming bagon. Lapitan nga natin. Ayan, ang daming bagon.
Oh. Hala, ayan na nga. May, may narinig tayong boses ng wakwak. Ayan o. Ayan o. Kita yun. Ayan o. Yung ano niya, yung yung mata niya. Hindi, hindi lang ako sure kung malinaw dito sa camera pero nakita ko. Ah, parang umiilaw yung mata niya. Parang mayroong ano doon, mayroong hayop na nandun sa puno ng kawayan. Nakadapo. Hindi lang ako sure kung uh, siya yung wakwak or or ibon man yan or anong hayop yan, hindi ako sure. Pero may narinig tayong boses ng wakwak kanina dyan. So medyo na yun, wala yung mata. Kasi, kasi yung mata niya kapag naiilawan, nagliliwanag. So medyo natatakpan na siya ngayon ng mga dahon, hindi ko na nakikita. Pero nandyan banda mga ka-explore. Hindi lang talaga ako sure kung na, kung na uh, record sa camera kasi itong camera ko hindi talaga niya makuha yung malalayo na distansya. So ah, ganito na lang yung uh, gagawin natin, lalapit tayo mismo. So nandun, no? So bababa tayo dito. So pagpasensyahan nyo na, medyo maingay yung ilog. So itong isang flashlight na gagamitin ko sa dinadaanan ko habang itong camera nakatutok doon sa subject natin. Uy. Da. Uy. Ano ba yun? Parang may mga kawayan na natumba. Lalapitan natin.
Dito yun eh. Nagliliwanag yung mata niya talaga kanina nung nakita ko. Medyo malakas yung ilog ngayon, no? Maingay. Tingnan natin mabuti mga ka-explore. Hala. Hala. Mga ka-explore, oh. May liwanag. May liwanag dun, oh. Sa ibabaw ng bundok. Ayan, oh. May ano sa gitna ng kawayanan. May liwanag sa gitna ng kawayanan mga ka-explore. Ayan, oh. Ew- ewan ko kung malinaw sa camera pero ayan, oh, yung patayin ko muna yung flashlight para ma makita ninyo. Ayan, oh, may liwanag sa gitna ng kawayanan. Ano kaya yan mga ka-explore? Ayan, oh, puro kawayan yan. Pero parang may ano ba yan? Ayan, oh. Ano kaya yan? Uy. Ano ba tayo makakalapit dyan? Ayun, oh. Mm-hmm. Ayun, oh. Ayun talaga, oh. Liwanag talaga yan, oh. Pupuntahan siguro natin para malaman natin. Tawid tayo sa ilog.
Problema nito. Walang daan dito. Paano tayo makapuk- makakapunta dyan? Paano natin aakyatin yan? Walang daan dito. Wala talagang daan mga ka-explore. Ano kaya yung liwanag na yun? Baka may bahay, baka may bahay dyan sa uh, ibabaw ng kawayanan. Pero parang posible naman yata. Napaka so, ano na nito? Napakagubat na nito. Tingnan natin. Saan ba tayo pwede makadaan dito? Meron bang daan dito? Walang daan dito mga ka-explore. Puro kawayan. Pero para bakit may liwanag dun sa uh, ibabaw? Patayin nga natin. Saan ang babanda yung may, may ilaw? Ay, ayun. May ilaw talaga oh. Ayun oh. Ano kaya yan? Pero parang wala naman tayong nakikita. Puro kawayan kasi yung nandito. Saan ba tayo pwedeng dadaan dito? Baka matuklaw pa tayo ng king cobra dito. Napakasukal, punong-puno ng kawayan. Napakadelikado dito. Dito pasukin. Ano kaya yun, no? Andun talaga yung ano. Hmm, hala, uy, hala, hala. Hala. Ano yun? Ano ba yan? Boses ng wakwak yun ah. Baka may wakwak dyan sa gitna ng kawayanan. Ang problema, mahirap pasukin. Napaka, napakasukal.
Obserbahan natin to, mamanmanan natin to. Uh, baka sakaling lalabas yan at makita natin. Kasi kung papasok tayo sa gitna ng kawayanan, baka may ahas. Matuklaw tayo, delikado. Uh, baka di tayo makauwi ng bahay nito. So mamaman, mamanmanan na lang natin yung paligid kasi mayroon akong narinig na boses ng aswang or wakwak. So, ikot tayo. Tayo baka may makita tayo mga ano dito sa paligid. O baka nagtatago lang ba? Baka nandito sa gilid-gilid nakatago. Yung ikinakatakot ko dito ay yung uh, ahas. Kasi noong nakaraang linggo, uh, merong namatay uh, doon sa kabilang bundok. So kakilala pa namin, kinagat ng tinuklaw ng banakon. So nanguhuli siya ng ng uh, isda sa ilog o yung yung kasili or palos. Kaso nga lang uh, namatay siya. At nung natagpuan yung katawan niya, uy, mayroong uh, indikasyon na tinuklaw siya ng ahas. So doon sa binti niya. Mm, oo, oh, la la la, uy. Wakwak talaga. May wakwak. Ano tigtiin? May wakwak. Wakwak talaga. Uy. Pilitin natin makaakyat, baka matagpuan natin yung uh, liwanag na nakikita natin kanina. Baka matagpuan natin dito sa gitna.
So, mula dito sa gitna ng kawayanan, ano kaya yung liwanag na yun yung nakita natin kanina? So, nandun tayo sa ibaba kanina. Dito sa gitna may nakita tayong liwanag, pero ngayon dito, ah, wala naman. Puro kawayan yung nakikita natin dito. At ah, dito sa gitna mga ka-explore, oh, tingnan nyo kung napapansin nyo, ay parang, eh, tingnan mo yung lupa, oh, malinis. Malinis talaga. Ayan oh. Ayan yung lupa, oh, malinis. Parang winawalisan, parang merong nagwawalis dito. So, ayan, nasaan na yung uh, wakwak? At ah, yung liwanag na parang, liwanag na parang bahay. Yun yung hinahanap ko talaga. Wala dito. Kasi yung wakwak kasi mga ka-explore, uh, kapag nag-explore kami sa bundok, uh, pangkaraniwan na namin yung naririnig. Uh, yung kakaiba talaga na nakita ko kanina, yung liwanag dito, mula dito. Dito kasi yun eh. Dito sa gitna ng kawayanan. So wala, wala tayong nakikita dito ngayon. Ayun oh, puro kawayan lang. Tapos napakasukal sa ibabaw. Pero yung wakwak na narinig natin, kapag nakita natin yun, huhulihin natin yun. Napakasukal. Mga ka-explore, oh. Yun, napakalinis dito. So yan mga ka-explore, no? Nawala yung liwanag na nakita natin dito kanina. Tapos yung wakwak, di na natin, na, di na natin nararamdaman. Pero ah, dito pa rin tayo, dito muna tayo. Mag-iimbestiga tayo sa paligid.
So ipahinga ko lang po na muna yung camera ko kasi mainit yung battery at nag-overheat po, kaya hindi tayo makapag-record ng mahabang video. Pero ah, hindi tayo alis dito. Ah, abangan nyo mamaya, no. I-record pa rin natin. Ah, anta- pa ipapahinga ko lang yung battery ko. Sige po.